Kahit talo ang Golden State Warriors, pasok pa rin sila sa quarterfinals mga idol. Pero bago yan, heto muna. Laglag na sa NBA Cup ang Boston Celtics pagkatapos na matalo ang Orlando Magic sa Knicks kanina. Para manatili sa contention sa NBA Cup, kinakailangan na itong Orlando Magic ang manalo laban sa Knicks mga idol. Subalit bigo nga silang magawa iyon. Kaya automatic laglag ang Boston Celtics at nanguna na ngayon ang New York Knicks sa kanilang grupo. Eto kasi dapat yung mga senaryo. Una, ang Orlando Magic ang makatalo sa Knicks o ang Knicks ang mananalo by 38 plus points. At ang pangalawa, matalo ng Milwaukee Bucks ang Pistons by 6 o manalo ang Pistons by 7 laban sa kanila. Sa NBA Cup kasi, hindi lang yung laban kung gaano karami yung natalo mo, kundi puntos ang pinagbabasehan dito ng NBA mga idol. Nagalit si Coach Steve Kerr sa mga referee pagkatapos na hindi tinawagan ng technical foul ng mga referee si Christian Braun kanina kung saan ito'y tumawag ng timeout na ubos na yung kanilang timeout. Naimbyar na mga idol si Coach Steve Kerr sa mga referee, ngunit hindi naman siya pinansin nito. Maliban dyan, pinuna ni Coach Steve Kerr ang poor decision making ni Brandin Podziemski sa kanilang laban kung saan pinipilit niyang butatain kahit na yung mga jumpers na siyang nagre-resulta sa isang foul. Magaling daw naman talaga itong si Podziemski pero kinakailangan niyang panoorin ang mga clip na kanilang ipapanood para maiwasan na ang mga ginawa niyang pagkakamali sa kanilang laban ngayon. Gayon pa man mga idol, pasok pa rin sa quarterfinals ang Golden State Warriors at kanilang kakalabanin ng Rockets sa road. Kung baga sila mismo ang bibisita sa bahay mga idol dahil kung nanalo ang Golden State Warriors versus Denver Nuggets, sila ang magho-host sa kanilang kalaban. Quarterfinals ang pinag-uusapan dito mga idol at kung sino yung mananalo, pupunta na sa Las Vegas at kakalabanin nila kung sino ang mananalo sa laban ng Thunder at ng Dallas Mavericks. Palabas ng court mga idol, masaya si Kyrie Irving na sila pa rin ang nanalo despite na mayroon silang 25 turnovers laban sa Memphis Grizzlies at hindi pa nagkaroon ng magandang gabi sa na Kyrie Irving and Klay Thompson sa pagbabalik nito. Gayon pa man mga idol, sila pa rin ang nanalo laban sa Memphis Grizzlies at yun ho'y ikinatuwa ni Kyrie Irving habang papalabas siya sa court papunta sa kanilang locker room. Ayon pa mismo kay Kyrie Irving mga idol, hindi siya makapaniwala na kahit na sila ay nagkaroon ng 25 turnovers, hindi sila naging maingat sa bola, naging careless sila Pero sa huli, nakuha pa rin nila ang panalo. Sa ngayon mga idol, patuloy pa rin ang mga panalong laban ng Dallas Mavericks at kanilang naipanalo na ang 6 sa kanilang 7 laban. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.